Hello guys, magandang araw. So ngayon guys ay sinama namin ang dalawa naming alaga na si Pochi at Lima mag-jogging at grabe yung saya nila. Unang lapag, tumae agad. Sa totoo lang guys, bihira lang sila nakakalabas ng bahay at ngayon lang din sila naisama pag jogging. Grabe yung tuwa nila, yung excitement, yung pagiging hyper, lalo na si Lima na madalas nauuna kay Pochi. Maganda din talaga kahit papano naigagala natin ang ating mga alaga kesa na nakakulong lang palagi sa bahay. Yung ganitong lugar na malawak, hindi gaya sa bahay na sa kwarto, sala, garahe lang yung natatakbuhan nila. O nga pala, si Lima yung may brown sa mata at grabe yung kulit niyan. Halos hindi din ako nakapag-jogging kakahabol sa kanya. Pero nag-enjoy ako ng sobra kasi nakikita ko yung saya nila. Takbo dito, takbo doon, amoy dito, amoy doon, at sobrang cute nila. Tapos si Lima napaka-energetic, si Pochi napapagod na din kaya madalas nahihila ni Lima. Buti na lang din talaga maganda ang panahon at naituloy ang jogging at naisama pa ang dalawang makulit.